Palagi talagang mayroong baong sorpresa itong mundo na likha ng Allah. Minsan magugulat ka na lang talaga sa kaya nitong ibigay. Kagaya ng kahirapan, kabiguan, pagsisisi, pagdadalamhati, pagkawalay sa mga mahal natin sa buhay na siyang unang naging himlayan natin. Ngunit, kahit naging ganong kalupit sa iyo ang mundo, huwag mo sanang kakalimutan ang dalang kagandahan nito. Ang mga magagandang tanawin na siyang bumubusog sa iyong mga mata, ang pagsibol ng araw sa bukang liwayway at paglubog nito sa dapit hapon, ang simoy ng buwan sa malamig na gabi at ang ningning ng mga tala na nagkalat sa kalangitan. Naway masilayan mo ang kapayapaan sa iyong puso habang pinagmamasdan ang mga palatandaan ng Allah. Kahit naging malupit sa iyo ang mundo, palagi mong tatandaan na may ligaya sa kabila ng kalungkutan, may tagumpay pagkatapos ng kabiguan, may paghilom sa bawat natamong sugat, at may nakalaang panahon para umusad. Dahil ganito ginawa ng Allah ang ating buhay upang mas lalo tayong magsikap makamit ang kanyang awa at habag. Kailangan mo muna masaktan para maranasan na kahit gaano kalupit sa iyo ang mundo, ay kaya pa rin itong bumawi sa ginawa nitong pagkukulang sa iyo sa mga nakatakdang panahon na para sa iyo. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna ma'al usri yusra." Katiyakan sa bawat kahirapan ay may kasama itong kaginhawaan. Kaya't ang pagtitiis at pag-uunawa sa mga itinadhana ng Allah mula sa mga pinag-utos niya at mga obligasyon niya sa atin ang siyang sekreto ng gabay at tagumpay.